Nakatry na ba kayong manguha ng napakaraming alimango at magsugba ng napakasarap na saang at gangis at isit up na pinaingon ani at i-food trip dito sa dagat namin? For sure na mabubungkag at magwawagtang naman ang bahaw nito, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video ay napakaganda ng panahon at pupunta na naman tayo ng dagat. At speaking of dagat, iandam na naman natin yung mga kagamitang pandagat natin at initsa-itsa na nga natin at isod na natin sa basket na itom. At sa puntong ito ay nagsima-sima na nga muna ako ng saging tundan. At ayan na nga, kung nakikita nyo, may duyan rin tayo na napakasarap talaga at dadalhin natin sa dagat. At sa puntong ito ay initsa ko na at pag-itsa ko ay bigla kami nagulat at nakarating na kami dito sa dagat namin. As you can see naman guys, yung nakikita nyo, napakaganda naman talaga ng dagat namin. At ayan na nga, nasugatan na nga namin si Sandy dito na may dalang alimango at amuntaha. Napakamahal niyan kapag binili mo sa palengke, pero dito binili lang namin ng 100 pesos. At sa puntong ito ay inandam na nga namin yung gakit namin. At ayan na nga, kung nakikita nyo naman, talagang lumutaw na siya dahil taob-taob pa. At binutang na nga namin yung mga gamit namin. At sa puntong ito ay sobrang ganda naman talaga ng smile ko at parang tatakbo tayo ng kapitan dito. Ay nako, kung ako yung tatakbo ng kapitan, lahat ng bundok ay papatagin ko at lahat ng patag ay bubundukin ko. Ganyan ako kabait. At sa puntong ito ay umabot na nga kami dito sa spot namin. At ayan na nga, dito lang kami sa kilid ng dagat namin. At kung nakikita nyo naman guys, sinabwa na ni Ivy yung mga gamit namin. At ayan na nga, may mga butane pa na napakasarap talaga at tadtadan at kutsilyo. At siyempre yung bahaw natin hindi natin makakalimtan. At siyempre sinit up ko na nga yung duya natin na napakasarap talaga dahil binitay ko lang dito sa kilid-kilid. At kung nakikita nyo naman talaga, sobrang saya namin dito. At sa puntong ito ay nandam na nga namin yung alimango na binili namin ng 100 pesos na napakalaki at napakasarap talaga. At siyempre hinugasan na rin natin dahil may lapok-lapok naman talaga niyan. As you can see naman guys, nakabuhi pa nga yung isa dito at talagang hindi na namin nakuha at sobrang swerte niya. At siguro binigyan pa siya ni Lord ng second life. As you can see naman guys, winasiwasi ko na yung alimango para matanggal talaga yung lapok nila. At kung nakikita nyo naman guys, nagkisi-kisi pa yung alimango at binutang na natin sa kalderin na sobrang hinlo talaga. At sa puntong ito ay initsa ko pa nga yung isa, gusto pa makabuhi. At ayun na nga, hindi ko na pinasaylo yung alimango, binutangan ko na nga ng suka at nagkisi-kisi pa talaga sila. At syempre hindi mawawala ang Sprite kapag sa alimango. At ayun na nga, kung nakikita nyo, nayabo pa yung Sprite. At sa puntong ito, napakaswerte naman talaga ng alimango dahil nalagyan namin siya ng Sprite. Pero ang hindi nila alam na Sprite pala yung papatay sa kanila. As you can see naman guys, sinake-shake ko na yung kalderin para malipong yung alimango at inandam ko na nga yung butane dito na napakasarap talaga. At isusuksok natin dito sa kilid para hindi siya mahanginan at hindi mapahong yung butane natin. At ayan na nga, tinakaan ko na nga yung kaldero at kawawa naman yung alimango. At kung nakikita nyo naman, napakaganda talaga ng dagat namin dito at napakaganda ng view. At speaking of maganda, at ayan na nga, sinugba na nga ni Ivy na napakaganda talaga. At yung gangis natin na napakasarap talaga. As you can see naman guys, binanyusan niya na nga ng asin na napakasarap at parat-parat talaga. Napakasarap ng gangis na to at saka hindi nakakilala. Shout out sa inyo, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At ayan na nga, tinakaan niya nga ni Ivy sa sugbahan na napakasarap talaga. At ayan na nga, binutang niya na nga sa plato. Kung nakikita nyo naman guys, napakasarap talaga ng food trip namin dito as you can see naman. At syempre yung saang natin, hindi mawawala yan dahil napakasarap talaga ng saang kapag sinugba mo.
At ayan ang kung nakikita nyo naman, napakaumo talaga ni Ivy magsugba at nakaka-proud. Alam nyo ba guys, nung bata pa si Ivy, siya talaga yung tigsugbahay. Kaya naman ngayon, ang galing-galing niya talaga magsugba. At sa puntong ito ay naluto na ngayon saang natin. At as you can see naman guys, nagsima-sima na ako ng saging dito na napakasarap talaga. Nilabog ko na. At sa puntong ito, as you can see naman, binilisan na nga ni Ivy ng paghiwa ng lamas natin dahil nagugusla at nagugutom na kami. Kung nakikita nyo naman guys, may mga kamatis kami dito, bombay, luya at iba pa. At napakasarap niyan kapag sinagol mo sa aming mga pagkaon. Naalala naman namin, it's been 2 years nung nagbablog kami ni Ivy at ayan na ako, nakakatuwa naman talaga dahil may mga viewers na tayo at patuloy na nagsusuporta. Maraming thank you talaga sa inyo. At sa puntong ito ay naluto na nga yung alimango natin at hinaon ko na. As you can see naman guys, may mga lapok-lapok pa na bilhin pero hindi natin yan papasayluin. At kung nakikita nyo naman, napakasarap naman talaga. At siyempre yung sinugba natin, binali na ni Ivy dahil napapagod na at napapagtong na talaga siya. At ayan na, kung nakikita nyo naman, tinanggalan na nga ni Ivy ng mga hikot dahil talagang hindi natin yan kakainin yung hikot. At kung nakikita nyo naman guys, yung mga alimango, 100 pesos lang yan. At may mga lato pa tayo, may mga saang. At sinit up na nga ni Ivy na parang nasa hotel kami pero hindi nila alam na nasa dagat kami at hindi naman talaga halata. As you can see naman guys, mabubungkag at mahuwagtang na naman talaga ang mga bahaw nito. At ayan na, kung nakikita nyo naman guys, hindi ko na pinasaylo yung saang at yung sinawsaw ko na sa suka at tikman mo, napakasarap talaga. At may nabalitaan ako na may namimili ng mga shell ng saang na napakasarap talaga. At ayan na, pumunta kayo dito at mamili kayo dahil napakaraming saang dito sa amin. At kung nakikita nyo naman, binanatan ko na nga yung lato dito guys at sinungit ko na at talagang hindi ko na pinasaylo na napakasarap talaga. At kung nakikita nyo rin si Ivy at talagang hindi yan magpapagansi pagdating sa kainan, napaka-favorite niya talaga yung lato. At hinungit niya na nga na napakasarap talaga. At ayan na nga, pati yung saang binanatan niya na at talagang tinanggal niya na at sobrang lambot naman talaga ng saang kapag sinugba mo. At kung nakikita nyo naman guys, talagang naglalaway na kayo for sure at pati yung Mama Marites na nanonood sa atin. Alam nyo ba guys, lahat ng to ay nabili lang namin ng balor 150 pesos at sobrang mura at sobrang barato talaga dito sa lugar namin. Pati yung mga alimango guys, napakataba talaga at talagang hindi na pinasaylo ni Ivy. At kanina nagkisi-kisi pa to pero ngayon kawawa na dahil kinain na namin. At sa mga viewers natin na naglalaway na, shout out sa inyo, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. At speaking of shout out, shout out kay Kate Mujica na talagang naglalaway niya siya at nagugusla na siya sa kapapanood sa amin. At sa puntong ito, hindi na talaga pinasaylo ni Ivy yung gangis namin at sobrang taba naman talaga at nilangkat ko na. At kung nakikita nyo naman guys, binutang ko na nga sa bahaw at ayan na nga, binigyan ko na ng napakasarap na hungit at ayan na, pati yung lato talagang dinaginot ko na. As you can see naman guys, sobrang simple lang talaga ng buhay namin dito pero yung mga pagkain namin ay talagang mamahalin. Kung kakainin nyo to sa hotel guys, at talagang sobrang mahal na nito at aabot na yata to ng 1,000. Pero dito sa amin, balor 150 lang pero busog na busog at suwak ka na. At as you can see naman guys, sobrang swerte ko talaga kapag si Ivy yung kasama ko at hindi talaga siya maarte. At kung may mga jowa kayong mga ganito ay buntisin nyo na, wag nyo nang pakawalan pa para matigbas kayo sa kanilang mga papa. At may nagpabuang-buang nga sa comment section na gusto daw agawin si Ivy at baka hindi nyo pa natikman ang aking kumoy-kumoy at baka kapag kayo'y naigaan at baka kayo'y mabukoy.
At kapag ako'y napungot, baka kayo ang i-food trip ko dito sa dagat namin. At talagang hindi kayo magmamahay kapag naigan kayo sa aking kumoy-kumoy. At pero minsan rin, nagmamahay ako dahil naging jowa ko to si Ivy dahil ang lakas naman talaga humabhab at talagang hindi niya na pinasaylo yung bahaw. As you can see naman guys, talagang malulugi ka kapag ito yung jowa mo dahil talagang ang laki-laki ng budiga. At parang malulugi talaga ako dito kapag kami yung dalawa yung nagkakainan. Pero to tell you honestly guys, talagang sobrang saya namin dito at sobrang swerte ko ng ka-Ivy dahil talagang sinungitan niya pa ako at talagang pinangga niya talaga ako. At kung may mga jowa kayong ganito, nako, hiwalayan nyo na dahil magagansi kayo pagdating dito sa kainan. At sa puntong ito ay talagang hindi na namin pinasaylo yung bahaw at medyo nabubungkag, nawawagtang na at pati yung lato at talagang naglalaway na yung mga marites na nanonood sa atin. At kung nakikita nyo naman yung dagat natin, napakaganda talaga at hindi ka na pinakita lahat. Baka gawin na naman tong subdivision at gawin na naman tong mga building ng mga mayayaman natin ng mga followers. At kung umabot ka sa video na to ay mag-comment ka kung nalilingaw ka at hindi ka ba nagmamahay na nanonood sa aming mga video. At huwag nyo na rin kalimutan mag-share and like para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Bago ang lahat.